Hindi pinagbigyan ng Pasig City Regional Trial Court 159 ang hiling ni KOJC leader Apollo Quiboloy at limang kapwa-akusado na sina Jacqueline Roy, Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada at Sylvia Cemañes na makapagpiyansa sa kasong qualified human trafficking. Isang witness at biktima lang ang ipresenta ng prosekusyon sa pagdinig sa petition for bail ni Quiboloy. Ayon sa hukuman, napatunayan ng prosekusyon na malakas ang ebidensya o evidence of guilt laban sa mga akusado. Ayon naman kay Attorney Joanna Paula Domingo, isa sa abogado ng private complainant, nagpasalamat sila na hindi pinagbigyan ang hiling ni Quiboloy na makapagpiyansa, pati anyang malakas ang ebidensya. Sabi naman ng abogado ni Quiboloy, magsusumite sila ng apela sa korte at hihilingin na pag-aralan muli ang desisyon. Ayon kay Attorney Israelito Torreon, may mga hindi na ikonsidera ang korte sa desisyon nito, partikular na sa cross-examination sa complainant na si alias Amanda.
We will file a very most respectful motion for reconsideration from the said order. Why? Because we would like to point out that the judge may have failed to or may have not considered the cross-examination that we conducted as against alias Amanda.
Samantala, itinanggi rin ng kampo ni Quiboloy na may kinalaman sila sa mga banta na natanggap ng mga huwes sa Pasig City nitong nakaraang linggo. Dapat anya itong imbestigahan ng mabuti para malaman kung sino ang totoong may pakana.
Walang-wala kaming kinalaman doon at sana kung sino man ang nasa likod nito, imbestigahan talaga at file ng kaso kasi nakakasama po ito sa ating hustisya.
Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.